Ako si Camille Villamiel, twenty-nine years old. Uh, una akong na-diagnose noong September two thousand sixteen ng Pott's disease. Dahil sa biglang hindi ako makalakad, makatayo, at hindi ko maigalaw yung paa ko. Sa anim na buwan na naggagamot ako ng Pott's disease, uh, napansin ng pamilya ko na parang walang improvement or hin- lalong lumalala yung sakit ko. Ilang beses akong pinugod sa ospital at na-confine ulit. Hanggang nag-decide na yung pamilya ko na dalhin ako sa P G H para malaman talaga kung ano yung sakit ko. At doon nalaman namin na ako ay may cancer na Hodgkin's lymphoma. Kumalat na yung tumor, dahilan para tu- tubigin yung baga ko at matamaan yung spinal cord ko. Dahilan para hindi maging bedridden ako. Hindi, hindi siya naging madali kasi bukod sa may cancer ako, uh, andun yung possibility na habang buhay na akong hindi makakalakad. Nung time na yun, wala akong ibang naging sandalan, kundi yung pamilya ko. At syempre yung pagdadasal kay San Vicente Ferrer. Sa anim na buwan din ako nag-chemo. Sobrang hirap. Wala akong, kada, kada chemo session ko, wala akong ibang dinasal kay San Vicente na pagalingin ako at alisin yung mga cancer ko sa katawan. Sa tulong din ng pamilya ko na nagdadasal sa akin. Ngayon, eh, okay na ako, wala na akong cancer. Sobrang pasasalamat. Alam mo yon, pag nandun ka sa point ng buhay mo, yung pagdadasal talaga yung, yung magiging lakas mo lang. Naka-wheelchair man ako ngayon, masaya, masaya ako at gumaling ako sa tulong na rin ni San Vicente.
Hindi siya naging madali pero basta yung prayer mo, yung pananampalataya mo kay San Vicente, hindi ka niya bibiguin.
Ako po si Kaloy na naglilingkod dito sa simbahan bilang isang lay minister. March six, two thousand twenty, nagkaroon ako ng sugat sa kanang paa. Sa katagalan ng sugat ko, lumala at nagiging putlang-putla na ako, payat na payat na. Kaya nagdesisyon ang aking mga anak na dadalhin ako sa ospital. Ang lagi ko sinasabi sa aking panalangin, mahal na Patron San Vicente Ferrer, tulungan mo ako. Idulog mo ang aking mga kahilingan panalangin sa Panginoon ating Diyos. Dahil sa lumala ng sakit ko, nag- nagka-infeksyon na, nagdesisyon na talaga sila na dalhin ako sa ospital. Mabuti na lang, hindi ko napansin na mayroon palang paraan ng Panginoon. June seventeen, alas nuwebe ng gabi, sinugod kagad nila ako sa ospital, dinala ko doon. Pagka-admit ko sa ospital, ni inano ako ng uh, surgeon doktor na si Doctor Rocafort. Ang sabi ni Doctor Rocafort, i-examinin daw yung sugat ko. Pero tiyak na putulin ang paa. Pagka umaga, pinaliwanag sa akin ni Doctor Rocafort na ang sugat ko daw ay nagka-infeksyon na. Kaya uh, yung sugat na yon kumapit sa bakal na nakakabit sa paa ko. Kaya nagkakaroon ng infeksyon. Yun daw ang kumakain ng hemoglobin ko. Sabi niya, pagka hindi maputol ang paa ko, isa lang ang pupuntahan ko. Baka simenteryo, ang sabi ng doktor. Kaya ang desisyon niya, kung masusunod, madagdagan ang buhay ko. Sabi ng anak ko, Papa, huwag kang bibitaw ng iyong panalangin. Kapit, Papa. Totoo. Hindi ko akalain yung mga ano, yung mga biyaya na binigay sa akin ng mahal na patron. At salamat sa mga kaibigan, kapitbahay ko na nag-donate ng dugo. At ito ko, ito ako ngayon buhay. Putol lang ang paa at dahan-dahan nag-recover. Sukli ko sa hinili kong tulong sa mahal na patron.
Maraming salamat, mahal na patron San Vicente Ferrer, sa walang sawa mong pagtulong sa mga humingi, humingi sa iyo ng mga kagalingan. Salamat, mahal pat na patron. Ito ako ngayon, buhay na buhay, walang, wala lang paa, pero nagsisikap na makalakad para makapagpatuloy pagsilbi sa dambana mo, mahal na patron. Salamat.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Maria Nenita Maranan Pagyo. Ang tawag po nila sa akin ay Net. Ako po ay isang deboto ni San Vicente Ferrer sa loob ng humigit kumulang thirty-eight years. Nagsimula po ako bilang isang youth leader at nung mga panahon pong iyon, napakarami na pong biyaya ang aking na-receive sa tulong ni Lolo Enteng. Sa aking mga kapatid na si Jover, na noon pong panahong iyon ay nabagok ang ulo at pinag-pray over ni Father Leo kasama ang aking mga kasamahan sa youth, ay agad na gumaling po. Sumunod po ang aking kapatid na si Lizelle na nagkaroon po ng tuberculosis marahil dala po ng kanyang kalungkutan dahil sa pagkawala po ng aming ama. Dahil din po dito, gumaling po siya. At noong mga panahong iyon, ang mga doktor ang pumupunta po sa amin para kami tulungan. Sumunod po yung aking bunsong kapatid na si Riza na naaksidente po at nung panahong iyon, dumating ang kauna-unahang relic ni San Vicente sa ating parokya at kami po ang isa sa mga humalik sa kanya at talagang nung mga panahong yon, ipinagkaloob niya ang aming panalangin na gumaling po ang aking kapatid na fifty-fifty po. At nung sumunod po, para naman sa aking sarili, pinagka-, ipinagkaloob po ng Panginoon ang aking asawa. Hindi kami agad nagkaanak. Ako po ay nagnovena kay San Vicente at binayayaan po kami ng isang supling na lalaki, si, si Rafael. Matapos po ang ilang taon, sumunod naman po ang aking anak na si Gabriel at siya po ay akin ding ipinamanata kay San Vicente Ferrer dahil siya po ay nagkaroon ng umbilical at inguinal hernia. So ito po ay ikinonsulta namin sa doktor at pinayuhan po kami na operahan siya agad. Matapos ang pakikiusap namin sa doktor na huwag muna, ipagpaliban muna ang kanyang operasyon, matapos lamang ang pagnonovena at pagsusuot namin ng damit ni San Vicente sa kanya, ang kanya pong luslos ay himalang lumiit at bumalik sa normal. Nagtataka ang doktor kung paano nangyari iyon. Ang binanggit na lang niya sa amin is God is the greatest healer. Para naman po sa aking sarili, uh, masasabi ko po na isang milagro ang pagbibigay sa akin ng Panginoon ng panibagong buhay dahil ako po ay na-diagnose noong two thousand eighteen ng breast cancer.
Alam niyo po, pinagkaloob ng Panginoon sa tulong ni San Vicente Ferrer ang aking kagalingan sapagkat noong mga panahong iyon, kami po ay inilid niya sa mga tamang tao, sa mga tamang doktor, at sa mga tamang kasamahan. Ang size po ng bukol sa laboratory exam ay mga about five centimeters. Pero sa pagnonovena po, sa pagdarasal kay San Vicente Ferrer at sa ating Panginoon, ito po, nung inoperahan ako, ito po ay naging one point five four centimeters. So most probably po, sabi ng doktor ko, stage one C ako. Itinuturing ko po ito na greatest miracle sa buhay ko. Kung kaya walang humpay ang pasasalamat ko sa kanya at paglilingkod bilang isang kasapi ng simbahan.
Magandang araw po sa inyong lahat. Uh, ako po si Lisa Villaruel na taga Mabuhay. Matagal na po akong nagdidebosyon kay San Vicente Ferrer. Pero mas lumalim po ang aking pagdidebosyon kay San Vicente Ferrer ng isang pangyayari po sa aking buhay na hindi inaasahan. June seventeenth, twenty seventeen po yun, ng bandang alas dos ng hapon. Tinawag po ako ng aming kapitbahay at humihingi ng tulong. Sa pagtulong ko pong yon, isang pangyayari po ang naganap. Pagpunta ko po sa kanila, habang tumutulong ako, nakita kong dumating yung kapitbahay nila. Sumugod po siya, may dalang itak. Una po niya sinaksak yung kasama ko. Sa takot ko po, pumasok ako sa loob ng bahay. Hindi ko po akalain na pagpasok ko, susundan niya ako. Pagpasok ko po sa C R, doon niya po ako pinagsasaksak. Habang sinasaksak po niya ako, humihingi ako ng tulong kay San Vicente Ferrer kasi alam ko po na puro dugo na, duguan na ako noon. Sigaw ako ng sigaw, Lolo Enteng, Lolo Enteng, tulungan mo ako. Alam ko po nanghihina na ako noon, kaya tumakbo ako sa, sa sala ng, ng bahay na yon. Pagtakbo ko po doon, nadulas ako. Pagdulas ko po, sinaksak niya po ako sa tiyan. Pagsaksak niya po sa tiyan, sa tiyan, bigla po ako nakaramdam ng parang namanhid po ang buong katawan at naisipan ko po na magkunwaring patay. Habang nagkukunwari po akong patay, lumabas yung sumaksak sa akin. Doon po ako sumingi ng sumigaw ng tulong, tulong. Agad-agad po nila akong dinala sa barangay. Pagdating po namin sa barangay, wala pang ambulansya. Habang nakatayo po ako sa harap ng barangay, nakatingin po ako kay San Vicente sa simbahan natin. Dasal ako ng dasal na, Lolo Enteng, Lolo Enteng, tulungan mo ako.
Habang hinihintay po namin yun, pagdating po ng ambulansya, dinala po nila ako sa ospital. Pagdating po ng ospital, wala pong surgeon pa doon, tinawagan pa nila. Alam ko po na nanganganib na buhay ko noon kasi hinang-hina na po ako habang ini-interview ako ng pulis. Ilang saglit po, dinala ako sa operating room. Pagdating po sa operating room, sinabi ng doktor, naririnig ko po siya sa ulunan ko na wala na, wala na. Hindi na po makita ang daw ang mga ugat ko. Hindi nila ako maka- mabigyan ng first aid kasi wala na daw, wala na. Pero hindi po ako nawala ng pag-asa. Dasal ako ng dasal, Lolo Enteng, gabayan mo ang doktor ko, ipakita mo na yung ugat ko para maumpisahan na akong gamutin. Habang dinadasal ko po yun, narinig ko po yung doktor ko nagsalita. Salamat sa Diyos. Nakita na po. Simula po nang nawala na ako ng malay, naging po ako, nasa room na ako. Una po, ayoko siyang tingnan yung kamay ko kasi alam ko po, putol na po yung kamay ko. Yun po ang alam ko sa kamay ko, putol na. Kaya pagpasok po ng doktor, hindi ako tumitingin. Kinabukasan po, naramdaman ko nung paghawak niya na may, nasa, may masakit. Pagtingin ko po, may kamay pa pala ako. Kaya ang sabi ko po, salamat sa Diyos, salamat. Dalawang linggo po ako sa ospital at paglabas ko po, dalawang buwan din po ako nakaratay lang sa kama. Pero ang, doon po nagsimula yung mas malalim ko pong pananampalataya kay San Vicente na alam ko pong hindi niya ako pinabayaan ng oras na yun.